Good morning mga ate kuya. Yan, uh, schedule ko ngayon maglagay ng triple fourteen. Ito po, meron akong triple fourteen dito. Lalagyan natin tong mga namumunga, kagaya nitong kiat-kiat, tsaka itong guyabano. Ah, meron na kasing bulaklak. Ito hindi nagtuloy. Tapos itong mga guwapol ko, yan, may mga bunga oh. Ito pa, may mga bunga tong guwapol. Yan, malaki na to. Tapos may mga binalutan ako rito. Maraming bunga to eh. Nagbawas pa nga ako. Ito. So lalagyan natin yan ng fertilizer. Tsaka to, pomegranate. Tsaka itong ano to, blackberry. Although naglalagay ako ng mga organic, pero hindi pa rin yung sapat para mapakain sila kasi mabagal yung release ng organic. So susuportahan natin ng synthetic fertilizer. Alam ko yung ibang nagtatanim ayaw nilang gumamit niyan, pero kanya-kanyang ano po yan, kanya-kanyang uh, ano tawag dito, pamamaraan. So kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang diskarte. Kung gusto mo ng puro organic, edi puro organic. So kung gusto mong <clears throat> gumamit ng synthetic, eh respeto nyo rin yung gumagamit ng synthetic. Anyway, siya naman yung kakain ng bunga ng mga tinanim niya, no? Parang uh, personal consumption niya lang naman yun. Di naman niya yun ititinda. So yun lang, nabanggit ko lang. Uh, <clears throat> dito sa ganitong kalaki na timba, ito po ay sixteen liters. Ganito lang po karami yung ilalagay ko.
Pakita ko po sa inyo, no? Although malaki na tong puno na yan, pero alalay pa rin ako sa paglalagay. Sabi ko nga ano lang to, no? Uh, suporta. Kasi naglalagay din ako dito ng mga organic na fertilizer. So ganito lang karami. Tinatansya ko lang. Siguro mga kalahating kutsara lang ito. Dahil nakatanim, nakatanim lang to sa ano <clears throat> sa timba, yung ugat niya ay nakakonfine lang dyan. Oh, so kailangan talaga na suportahan natin ng ng synthetic o inorganic na fertilizer kasi hindi naman natin maibibigay lahat ng pangangailangan ng puno na to, no? Unlike na kapag nakatanim siya doon sa ground, eh talagang uh, <clears throat> mapuprovide nung lupa yung kanyang pangailangan kasi yung ugat nito eh kung saan saan nakakarating. So ito, kailangan talaga nating suportahan. Pero sabi ko nga, nasa sayo yan kung ano yung pamamaraan mo. Hindi ko naman sinabing sundin mo to. Di, eh, yun, ito lang yung aking pamamaraan. So pinapakita ko lang doon sa mga kagaya ko na mix yung kanilang pamamaraan pag sa pag, pagdating sa paglalagay o pag-apply ng fertilizer. Pero ito hindi ko naman madalas na ginagawa. Pagka ano lang, pagka namumulaklak lang at saka may mga bunga. Kasi mas mataas na yung requirements nila na pakainin yung mga nutrients, no? Yung iba nga nilalagyan pa yan ng potassium, yung zero zero sixty. Meron ako noon pero naubos na. So ito na lang yung ilalagay ko, itong uh, triple fourteen. So anuhin muna natin tong gilid. Ayan, mga nakalabas na yung ugat. Dadagdagan ko na to ng lupa. Ah, yung medyo mabuhangin pala yung nilagay kong lupa rito. Etong ket-ket na to ay nabili ko sa ano, sa circle. Ayan, ganito lang po kadami, oh. So dahil uh, ginag- matagal ko na tong ginagawa, kaya tansyado ko na. So mga ano lang to, kalahating kutsara lang. Paikot lang natin dito sa gilid. Tapos hindi ko na to didiligan kasi nag-uulan naman. <clears throat> Medyo matured naman na yung puno, kaya kakayanin na yan yung ganyang karami. Ah, sa ano ko nga, mukhang kulang pa yan eh. Ayan. Tapos, dito sa mga bayabas. Ito. Ah, kita nyo naman, no, yung mga dahon. Oh, hindi ko yan tinatapon o sinusunog. Nilalagay ko dyan. So magiging ano nila yan, pagkain nila kapag nabulok na. Tapos yung mga, kapag nagluluto kami ng gulay, yung mga tira-tirang gulay at yung mga nabubulok na prutas, yung mga prutas na nabulok, uh, nilalagay ko sa isang container kagaya niya, no? Nun, yun. Tsaka yan. Yan. Nilalagay ko dyan, tapos lalagyan ko ng tubig. <clears throat> Dati gumagawa ako ng compost. Uh, pero natatagalan kasi ako dun eh, kaya ginagawa ko, lalagay ko na lang sa tubig. Ayan, meron pa rin ako rito. Pakita ko sa inyo. Uh, katunayan na hindi talaga ako madalas gumamit ng synthetic. Suporta ko lang ito. Oh. Ayan, oh. Kalamansi, yung mga pinagbalatan ng gulay. Ayan. So, ginagawa ko lang ito kapag may mga bunga yung tanim ko. So, siguro, no, tatapusin ko na lang tong itong paglalagay ko rito. Hindi ko na papakita lahat kasi masyado nang mahaba yung video ko. So, ito, ganito lang kadami. Dahil ito ay mas maliit, siguro nasa three gallons lang ito. Bawasan ko pa konti, ayan. Ganyan lang. Kasi mahirap naman kapag uh, nasobrahan, masusunog. Na-experience ko na yan nung ako ay bago-bago pa lang naglalagay ng fertilizer. Lalong-lalo na yung urea. Kaya maghinay-hinay po tayo sa paglalagay. Mas maganda po kung hindi kayo sigurado, eh kuntian nyo lang. Yan. Pero hindi na po ako gumagamit ng urea, no? Dahil uh, may mga ano na nga ako, no? May mga organic.
So yun na lang. So hanggang dito na lang. Marami pa akong lalagyan. Ito pa. Ito, lalo na to, kailangan niyang lagyan kasi ang dami niyang bunga. Tsaka ito, tsaka yung nandun, puro bayabas at ilang kalamansi. So hanggang dito na lang. Salamat po sa panonood. God bless.